Guys, magandang araw. It's me again, KAMOTE KA T V. Ayan. For today's video, Portuguese pala. Ayan, pupunta kami ngayon sa ano. Mag-exit kami, mag-extend kami ng visa. Diyan lang sa Hong Kong. Kasama ko yung mga magagandang babae dito sa Macau. Mga kasama ko. Mag-exit kami, mag-extend kami ng visa.
Diyan natin, dyan natin.
Dahil naubos na. Kailangan mag-extend. Kasi pag di ka nag-extend, ma-overstay ka, makukulong ka dito, at mababan ka ng ilang taon. Ta- Di ko alam, depende kung matagal ka na ano. Hindi naman. Babayaran mo yung per day mo pag na overstay ka. five hundred per day. Ate, dito tayo sumakay. Yeah. Dito, dito kami sasakay sa may San Malo, Wing Hang ng one oh one X. Yan. Kaya pamasahe is six M O P. Sa walang card pagbarya. Pero pag may card ka, magbabayad ka ng uh, tres lang. Ayan, kaya kailangan nyo ng card bumili dito kayo sa Macau para makamura kayo. Ayan. Dito kami sa ano, sa San Malo. Ayun, mga mag-i-exit guys, magbaon kayo para makatipid kayo. Kasi kasi pag doon bibili kayo ng pagkain doon sa may immigration ng Hong Kong, mahal doon sa seven eleven. Saka H K D. Saka magbaon kayo ng H K D, pamasahe pabalik kasi H K D, H K D kailangan na pamasahe. Yung M O P is papunta ng galing dito, dito mga dito ka mga galing sa immigration ng immigration ng Macau papuntang Hong Kong, uh, M O P. Yung ano naman, yung pabalik is H K D. Kaya kailangan mo magdala ng H K D kasi di tinatanggap ng M O P pag pabalik ka sa ano, pabalik ka ng Macau. H K D pamasahe, ah. Magdala kayo H K D. Yan. Dito kami makabang sa Wing Hang. Tingnan nyo, one oh one X yung sasakyan nyo, ah. Yan. Makita nyo yung ano, dito yung screen kung nasaan yung mga bus. Kung ilan, nasa ilang ano na sila, station. Yan. Diyan, diyan tingnan nyo. Kung saan nakalagay yung number, dapat dito ka nakapila. Yan, dito kami nakapila kasi nandyan yung number. Ayan, San Malo. San Malo doon.
Ayan sila ate may baon. Anong baon nyo ate?
Hamburger. Tinapay.
Ah, tinapay.
Water.
Yan, water. Yan, mag-ano kayo ng water, tsaka tinapay or snack, snack doon. Kasi mahal seven eleven, H K D yung babayaran nyo doon. Yung, yung ganito doon sa seven eleven, nasa fifteen na ata, di ba? fifteen, ayan. Dito sa Macau, three lang or four. Kaya bumili na kayo dito. Magbaon. Medyo mga tagalan nyo doon mag-stay, mga three hours ganun. Para, kasi pag isang oras lang, parang delikado yun pag ganun. Bago kayo bumalik, mga three ganun, three hours ganun or taas. Wag isang oras. Tapos pag may mga tanong doon sa ano, sa immigration, sa diyan sa ano, paglabas nyo ng immigration ng Hong Kong, pag may mga tanong, sabihin nyo na pupunta kayong Central, ganun. Central, mag, mag ano, punta kayong ano, punta kayong Disneyland, ganun. Huwag nyo sabihin na dyan lang kayo ha. Kasi questionin kayo niyan, bakit nandyan lang kayo? Sabihin nyo na mag-exit. Sabihin nyo sa ano, pag tinanong kayo na ano, na dyan lang kami sa labas, babalik din Macau, bawal yun sabihin, mayari kayo niyan. Gagawin sa inyo yan is escortan kayo ng mga taga-immigration, babalikin agad kayo ng Macau. Marami na nangyaring ganun. Kaya pag tinanong kayo doon sa immigration, tatanong, kasi minsan nagtatanong sila, minsan di naman hindi. Swerte ka kung hindi ka matanong. Tatanungin ko anong gagawin mo doon sa Hong Kong. Sabihin mo siyempre magtutor, punta ka sa Central, maggagala doon, punta ka Disneyland, o kahit saan. Sabihin mo, basta wag ka lang sasabihin mo na dyan ka lang. Okay, sasakay na tayo ng bus. Banda tayo dito ah. Yan, one oh one. Ito na ako ate. Ayan guys, nandito na kami sa one oh one. one oh one X. Yung mga kasama ko sila ate. Tapos baba natin is last station doon sa bridge. Zhuhai Immigration Macau Bridge. Papunta na yun Hong Kong, doon na tayo sasakay ng bus. Punta sa Hong Kong Immigration. Yan, sixty-five yung pamasahe. sixty-five yung O P. Tapos yung pabalik is sixty-five H K D. Yan. one oh one sakyan nyo ha. one oh one X bus.
Guys, bumaba na kami sa ano, bumaba na kami sa one oh one bus, one oh one X bus. Ayan, papunta na kami doon sa ano, sa immigration, Macau Immigration. Ayan, dito tayo mag ano, dito tayo mag babayad ng sixty-five M O P pamasahe papuntang ano, papuntang Hong Kong Immigration. Dito kayo bababa last station. Diyan, no? Ganun lang mag-exit dito sa ano, mag-extend ka ng visa dito sa Macau. Exit ka lang ng Hong Kong, pagbalik mo bigyan ka ulit ng visa, panibago. May limit naman yun, di naman limited yun. Limit yun guys. Kaya don't expect ano, only may expiration yan. Ah, ah. Papasok tayo dyan sa ano, dyan sa ano na yan, pinto. Ganda. Guys, pasok tayo dito. Doon kayo bibili ng ano, ticket. Ticket ng bus doon, no. Doon sa may ano na yun, sa may reception na yun doon. Counter pala. Counter doon. Ah, uh, siyempre uh, mag-prepare kayo ng M O P. M O P mo yung babayaran mo, sixty-five. sixty-five M O P. Doon, no. Kung mayroon kang card, pwede rin dyan. Doon ka na lang sa ano, pila ka doon, no. Yan. Tapos tapos after niyan, sunod ka na lang sa mga ano, papasok ka dyan sa sa likod. Pagkatapos mo dito magbayad, magbayad ng sixty-five M O P. Diyan, diyan, yan, diyan, dito, dito. Tapos pasok ka na doon. Yan lang. Oo. Yan guys, pagkatapos natin sa immigration, magpa-check ng passport, bababa na kayo dito para sumakay ng bus papuntang Hong Kong Immigration. Diyan. Doon sa labas guys, doon na yung sakayan ng ano, sakayan ng bus. Yan. Doon sa labas, labas ka dyan, oh.
Ah, example, di ka nakabili ng ticket sa taas, mamadali ka, pwede ka rin dito bumili sa baba. Ayan, meron dyan, ano, meron dyan counter. Pwede ka mag-cash or card. Ayan, dyan. Dyan sa gilid. Ayan, labas ka na dito. Ayan, galing tayo sa taas kanina. Sa ano, pag ano ng passport, pag check ng taga-immigration na Macau. Ayan, paglabas mo dito, punta ka na dun. May ano dun, bus. Yun na yun, papuntang Hong Kong. Immigration. Immigration pa lang yan, ha. Ayan. Sundin, sunod ka lang sa mga ano, nasa unahan mo. Huwag kang ano, huwag kang lilihis kasi maligaw ka. Ayan. Dito. Ayan. Yung dinaanan natin kanina, check nila kung may ano ka, may ticket. Ayan, ito i-scan nila yon para makapasok ka dito sa loob.
各位乘客，乘车请扣安全带，行车期间请勿离开座位。祝各位旅途。
Ayan, nandito na tayo sa sakay. Uh, mamimili ka kung saan mo gusto, sa taas ba o sa baba. Ayan. Dito, dito, dito. Kaya namin guys. Ayan, guys, nandito na tayo sa ano, sa immigration ng Hong Kong. Ayan, guys, nandito na tayo, bumaba na. And uh, ayan, pupunta tayo doon. Doon tayo mag ano, Hong Kong na to eh. Ha? Kaya nga malamig. Ayan si ate. Ate. Ayan, papasok tayo dyan. Bago pa-check ng ano, passport.
Ayan, dito na tayo pipila dyan, oh. Pipila tayo dyan. Para sa passport. Ako, ang daming tao. Ayun, oh. Ang daming pila, oh. Ayan guys, galing tayo dun kanina sa immigration dito sa may ano, Zhuhai. Hong Kong na to dito eh. Yan. Eh, may seven eleven dyan. Sa mga gusto mag-C R, ayan, may C R dito. Pwede ka dyan mag-C R. Ayan. Dito na yung labasan. Labas ka dito. Ayan, yan may seven eleven kung may bibiling ka. Kaso nga lang dyan is H K D. H K D yung ano dyan. Ano, nagbayad ka, hindi mo P H K D. Ayan. Labas ka dito guys, labas. Ayan. Labas ka dyan. Paglabas mo dito, ayan, doon mga bus sakayan papuntang Hong Kong. Central, Disneyland, kung saan man, basta sa papuntang Hong Kong. Ayan. Dito, dito ka magtambay oh. Magtambay ka dito. Oh, mga kahit ilang oras ka dito, tatlo, tatlo megit. Ayan. Dito ka magtatambay, dapat may baon ka para hindi ka na bumili kasi mahal doon. Ayan, katulad ko, nagdala akong tubig. Ayan, hindi ako gutom dito. Ay, hindi, gutom pa rin kasi may tubig lang dala ko eh. Ayan, hindi naman pa maano, makasurvive ka pa na maghapon. Ayan, mag-stay ka dito, may mga upuan, ayan. Dito. Dito, stay ka dito. Tapos, pag after three hours to three hours, may gate, punta ka na doon, no? Doon. May nang makikita ka doon na elevator. Escalator yan. Akyat ka doon, no? Akyat ka. Doon, sa dulo, akyat ka pataas, tapos punta ka dito. Ayan, dito. Maglakad ka papunta dito. Pwede rin dyan, punta ka dito. Tapos doon ka sa taas. Akyat ka doon. Pasok ka doon sa taas. Doon lang yun sa taas yung sakayan papuntang Macau. Doon.
Di ba pagka ano mo doon, pag pagkaakyat mo doon sa dulo sa escalator or elevator, bahala ka kung anong gusto mong sakyan. Akyat ka doon. Tapos lakad ka papunta. Basta o either o ito yung gusto mong pasukan, either ito or ito. Pwede rin ito, bahala ka kung basta pagpasok dyan sa taas, papunta ng Macau yun, doon din nakaparking yung mga bus papuntang Macau. Yan. Doon na rin may immigration doon ng Hong Kong, check ka yung passport mo, tapos doon ka na rin magbabayad ng sixty-five H K D papuntang Macau. Doon yung pabalik mo ha. Yan, magtambay ka muna dito kahit ilang oras, bahala ka na. Yun lang. Yun lang guys. And I hope na may natutunan kayo dito. Hindi kasi pwede video doon sa immigration. And ganun lang mag-exit dito sa Macau. Ah, dito, ganun lang mag-exit dito sa Hong Kong. Dito ka lang mag-stay. Oh, dito. Wag, pero pag in-interview ka diyan sa ano, in-interview ka diyan sa immigration, wag mo sabihin na dito ka lang sa labas ha. Sabihin mo pupunta ka sa ano, sa Disneyland or Central, ganun. Yun ang sabihin mo. Wag mo sasabihin na magtatambay ka lang, babalik ka sa Macau. Naku, eskortahan ka niyan ng ano, ng mga taga-immigration. Kaya wag mong sasabihin yun na nandito ka lang sa labas. Puntahan mo, sabihin mo na punta ka sa ano, Central. Ayan, yung mapupunta naman ng Central, yan, sakay kayo ng A eleven doon, no. Doon, yung mga sakayan, papunta na yun doon. Yun lang guys, thank you so much. And sana may natutunan kayo paano mag-extend, mag-exit dito sa ano, sa uh, Hong Kong, sa Macau.